Magandang umaga, Beat FI. Ang issue niya ay nawawala yung power dito sa panel. Hindi makita yung mga parameters. Ngayon, upon checking, tinignan natin yung grounding, intact naman. Nakikita na natin na nagkaroon ng problema pag ginagalaw natin tong socket dito sa ECU. Ngayon, order natin yung may-ari ng socket, pin socket nitong ECU para mapalitan kasi ito ang pinaka sa via inspection, itong nakita natin na dahilan ng paglulos kasi pag ginagalaw lang natin saka na lang bumabalik yung ilaw at parameters dito sa dashboard. Ngayon, pinapalitan natin ng bagong socket. Dumating na yung order. Ito na yung dati. Bago natin in-splice winirings, sinigurado natin na sakto o kaya tugma yung mga color coding kasi yung nabili hindi na siya tama ng coding nitong dati. Kaya sinigurado natin na tama yung coding para hindi masira yung ECU. Ngayon ibabalik na lang natin sa ayos yung dati kasi areglado na siya. Ito na, testing natin. Yan. Okay na siya mga lods. At i-reset na lang natin yung ECU. Dahil napaandar na natin yung areglado na yung lost contact nitong Honda Beat. Ngayon, pinasabay ng may-ari ay i-deep clean natin, lilinisan at in-inspection natin yung may mga kalawang na parte ng kanyang chassis. Yan. Yan. Para ma-welding at mapinturahan. Sabay na natin i-deep clean para areglado at safe para sa habang tumagal yung panahon, hindi na siya kakainin ng kalawang yung mga ibang parte ng chassis nito. Yan. In-inspection natin maigi. Yan. Na deep clean na natin, napinturahan yung mga kalawang. Ito na siya ngayon. Makinang na makinang na siya. Deep cleaning. So yan, okay na. Yan.